Kung sino man po ang nabiktima ng Vincent Lukman na ito, gamit ang kanyang G cash account number na gamit ang number na huling digits ay seven oh one seven three one five. Hindi ko na pa sasabihin yung buo. Okay? Kung sino man po, P M nyo na lang po ako, baka mayroong na-scam sa inyo na ang gamit po ang number ay seven zero one seven three one five para makaliko, makahingi raw po ng abuloy na namatay raw, na namatay na daw po ako, namatay na raw po ako, whatever two thousand twenty twenty pa. Nako, Vincent Lukman. Kung sino ka mang Vincent Lukman ang nakapaloob sa Facebook mo, nako, hindi talaga kita tatantanan. twenty twenty mo pa ginagrab yung pictures ko para makahingi at makalikom ng pera para hingi sa mga support. So guys, ayan. So, nag, nag-iba siya ng... So, ayan guys, pinost niya yan sa account niya. So, gusto ko lang sana linawin. Siya yung babae na naipablatter ko na sa aming barangay na pinaratangan na ako daw yung, or yung ate ko raw yung kausap niya dyan. At yung nakalagay dyan sa conversation, itong nandito, yan yung gumagamit ng pangalan ko sa G cash account niya. So, natawagan ko na rin yung number niyan kung kaninong pagmamayari yung number na ang ginagamit doon sa number niya ay ginamit yung pangalan ko. So, itong babaeng ito, siya yung, nag, siya yung tipo na nanggagalaiti sa akin, siya yung tipo na ayaw akong tigilan na sobrang trigger na trigger na isasampal niya daw sa akin yung resibo na meron daw akong in-scam sa kanya na five hundred. So, supposed to be, yan yung nagpapanggap na nakapost sa Facebook niya yung aking picture.
I can't really lose when you're near, when you're